Nagulat nga itong bagong Lakers player sa ginawa ni LeBron James sa gitna ng kanilang practice. Pero bago yan mga idol, ito muna nga ang Warriors practice kung saan itong si Stephen Curry and Chris Paul continues to build their chemistry. Patuloy nga silang naghahanda mga idol para nga sa next season para maging pamilyar na nga sila sa isa't isa. At mukha nga sa kanilang ginagawang ito mga idol ay baka maging parehas na kasama sa starting lineup itong dalawang gwardya. Alam naman natin na usap-usapan si CP3 na magiging off the bench, pero so far sa kanilang training camp ay palagi ngang magkasama si CP3 pati na rin si SC30. And then mga idol, etong si Chris Paul hindi pa natapos dyan dahil matapos na ang kanilang practice ay patuloy niya pa rin inaalam ang mga dapat na gawin niya, ang mga plays ng Warriors para nga mas maging pamilyar na nga siya at hindi na rin siya siguro malito mga panga pag nag-umpisa na ang season ng Golden State. At sa pagtatapos nga ng pag-ensayo ni Chris Paul with the Warriors ay ito ang kanyang naging ending. Anyways, ngayon ay pag-usapan na nga natin ang team ng Los Angeles Lakers at ang ilang mga update sa kanila. Dahil ngayon nga mga idol, balita ng isang The Athletic reporter na si Taurean Prince daw is a serious option for the Lakers na maging starter nga for next season. Dahil kanilang sinusubukan so far itong si Vanderbilt, Rui Hachimura pati na rin si Taurean Prince in their training camp. Salit-salitan nga itong mga player na ito sa starting lineup, tinitingnan kung sino nga ang pinakamagandang option sa tatlo. At mukha nga itong si Taurean Prince so far ang nag-stand out. Mukhang fit na fit nga kay LeBron, AD, D'Lo at Reaves, itong 3-and-D player ng Minnesota dati. And well mga idol, isa itong sharp shooter at talaga namang maasahan sa depensa and can make plays on his own. Kaya't hindi na rin siguro tayo magulat kung si Taurean Prince ang talagang maging kasama sa starting lineup. Pero let's see mga idol, dahil nandiyan pa rin si Rui, si Vando na siguradong gusto rin mapasama sa first five. And mga idol, update nga dito kay LeBron James, balita niya na mismo na hindi nga siya maglalaro sa linggo sa first preseason game ng Lakers against the Golden State Warriors. Hindi niya nilinaw kung ano ang dahilan, pero sinabi niya na maglalaro nga daw siya sa 3 out of the 6 games na meron ng Lakers this pre-season. And usually ganyan naman talaga mga idol, hindi na masyadong naglalaro ang mga star player this preseason games at minsan first half nga lang naglalaro itong mga NBA stars. Anyways, update na nga tayo dito kay Jaxson Hayes na talaga namang nagulantang, talagang nashock sa kanyang nakita na ginawa ni LeBron James in their practice. Sa gitna kasi ng interview ay mukhang etong si Jaxson Hayes ay nakikita si LeBron James kung ano ang kanyang ginagawa sa practice at sa kalagitnaan nga ng kanyang pagsasalita ay na-interrupt nga siya at hindi niya napigilang pansinin ang ginawa ni LeBron James. Tingnan niyo itong kanyang sinabi.
I mean, because there's no one better for me to learn from than him. So I've just been working with him. Oh my gosh, you guys see that?
What happened?
LeBron just threw a crazy bounce alley-oop to himself.
Wow.
Like windmill. <laughs> Out of nowhere.
I did catch the tail end of that.
I was not ready for that.
So napakalakas nga ng tunog ng ring mga idol at talaga namang mapapansin at mapapansin. Siguro grabing dunk talaga ang ginawa ni LeBron James. At eto nga mga idol, may isang video clip kung saan itong si LeBron James ay sumalo ng alley-oop. Anyways mga idol, itong si Jaxson Hayes ay mukhang hindi pa nga talaga sanay na teammate niya na si LeBron James dahil humahanga pa nga rin siya sa mga ginagawa nito.